Yan mga idol, magbigayan kasi kayo! Ayaw yung magbigayan. Magbigayan, magbigayan! Yan! Okay, una, isa! Ayaw magbigayan eh! Kaya matatagalan tayo, hindi kayo magbigayan! Yun, ay mga, mga driver talaga mga idol na nakauna na nga yung ulo, ayaw pa pagbigyan. Dapat magbigayan para hindi tayo maabala, isa't isa. Oh, yan, tulad yung isa. Oh, yan, bigay, bigay. Bigay, guys! Ah! Yan! Okay, pasok! Oh, itong sa unahan ko. Pasok na! Dugay po di mo pasok ng isa, oy. Na. Wala na. Pastila ni mo dong. Kargo bayan. Kanina ka pa sana pumaling. Na, yung dilaw, wala na yung dilaw. Wala na, na ano na. Pastila di mo, idol. Idol, kargo bayan. Dugaya ni mo muliko. Wala na, nakapasok na tong puti. Paano na tayo makagalaw nito? Anak ng tinapa. Oh, yan mga idol, itong kargo bayan mga idol, itong ito sa aking unahan, dapat kung pinaling niya agad doon sa kanan, hindi makapasok tong isa. Oh, yan, pumasok na, wala na. Paano siya makapaling ngayon yan? Oh, dapat pinaling niya agad kanina. Eh, inisip niya kasi mga idol, kung ipaling niya sa kanan, itong dilaw sa kaliwa niya ay uh, makadaan. Eh, dapat paunahin niya tong nakadilaw kasi nakauna to eh. Wala talaga. Walang uh, ano. Wala na, hindi ka na makapaling dyan.